Nanawagan ng United States sa China na itigil ang mapanganib na pag-uugali sa South China Sea. Nanawagan ng Estados Unidos noong linggo para sa China na ihinto ang mapanganib at nakapagpapahinang aksyon nito sa pinag-aagawang dagat sa West Philippine Sea matapos magbanggaan ng isang bangka ng Pilipinas at China Coast Guard malapit sa pinagtatalunang bahura. Ang dalawang bansa ay nagpapalitan ng sisihan pagkatapos ng insidente noong linggo, ang pinakahuling komprontasyon sa pinagtatalunang dagat. Ang banggaan ay nangyari sa panahon ng Philippine Resupply Mission sa isang maliit na garrison sa Second Thomas Shoal sa Spratly Islands, isang flashpoint para sa Pilipinas at China, isang araw pagkatapos ng isa pang insidente malapit sa Scarborough Shoal. Sa parehong araw, ang mga barko ng China ay gumamit ng mga water cannon at walang ingat na nagmaniobra, kabilang ang pagpilit ng banggaan na nagdulot ng pinsala sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas na nagsasagawa ng mga opisyal na misyon ng supply sa mga lokasyong iyon at nalagay sa panganib ang kaligtasan ng mga tripulante ng Pilipinas. Ang mga barko sa Scarborough Shoal ay gumamit din ng mga acoustic device na nagpapahina sa mga tripulanteng Pilipino at nagpalayas ng mga sasakyang pangisda ng Pilipinas. Dagdag pa ng US State Department na si Matthew Miller na ang mga pagkilos na ito ay sumasailalim hindi lamang sa walang ingat na pagwawalang bahala sa kaligtasan at kabuhayan ng mga Pilipino, kundi pati na rin sa international na batas. Ang matagal ng tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa karagatan ay sumiklab nitong mga nakaraang buwan kasunod ng maraming insidente na kinasasangkutan ng mga sasakyang pandagat ng Pilipinas at China, kabilang ang dalawang nakaraang banggaan. Inangkin ng China ang halos buong South China Sea, kabilang ang mga isla malapit sa baybayin ng mga kapitbahay nito at hindi pinansin ang desisyon ng international na tribunal na walang legal na batayan daw ang mga assertion nito. Nag-deploy ang China ng mga bangka para magpatrolya sa abalang daluyan ng tubig at nagtayo ng mga artipisyal na isla na militarisado upang palakasin ang mga claim nito. Sinabi pa ni Miller na ang desisyon ng tribunal noong 2016 ay pinal at legal na may bisa sa People's Republic of China at Pilipinas. Nanawagan ang United States sa China na sumunod sa namumuno at itigil ang mapanganib at destabilizing na pag-uugali nito sa karagatan. Ang Estados Unidos ay naninindigan kasama ang ating mga kaalyado sa Pilipinas sa harap ng mga mapanganib at labag sa batas na aksyong ito. Idinagdag pa na ang isang Mutual Defense Treaty sa pagitan ng US at Pilipinas ay umaabot sa mga armadong pag-atake sa armadong puwersa, mga sasakyang panghimpapawid ng Pilipinas, kabilang ang mga Coast Guard nito kahit saan sa West Philippine Sea.
Sinabi ng Pilipinas na ang isa sa mga bangka nito ay binangga ng China sa insidente noong linggo. Ang Coast Guard ng China ay inakusahan ang bangka ng Pilipinas na sinadyang bumangga sa sasakyang pandagat ng China matapos na baliwalain ang maraming mahigpit na babala. Ang relasyon ng Pilipinas at China ay lumala sa ilalim ni Pangulong Ferdinand Marcos na naghahangad lamang na mapabuti ang ugnayan sa tradisyonal na kaalyado ng Amerika at itulak ang mga aksyon ng China sa West Philippine Sea. Samantala, pinatawag ng Department of Foreign Affairs ang kinatawan ng China dahil sa hidwaan sa dagat, inihain ang diplomatikong protesta. Sinabi ng Department of Foreign Affairs noong Lunes na naghain ito ng dalawang diplomatikong protesta sa Chinese Ministry of Foreign Affairs at ipinatawag si Chinese Ambassador to the Philippines Huang Xilian para tumutol sa dalawang magkasunod na water cannon ng mga insidente sa West Philippine Sea. Sa press briefing ng National Task Force West Philippine Sea sa Malacañang, sinabi ni DFA spokesperson Maria Teresita Daza na ang DFA ay nagsasagawa ng tatlong aksyon laban sa kamakailang pagsalakay ng China sa pinag-aagawang karagatan malapit sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal noong December 9 at Ayungin Shoal noong December 10. Kinumpirma ng Embahada ng Pilipinas sa China ang demarche sa opisyal ng Chinese Ministry of Foreign Affairs tungkol sa insidente sa Bajo de Masinloc at Ayungin Shoal. Idinagdag pa ni Daza na ang isang Chinese envoy ay pinatawag kamakalawa ng hapon upang iprotesta ang insidente. Ang demarche ay isang terminong ginagamit upang tukuyin ang hakbang o paglipat sa mga diplomatikong gawain upang kumatawan o magpahayag ng mga pananaw at reklamo sa isang pamahalaan o pampublikong otoridad. Inulit pa niya na ang resupply mission sa BRP Siera Madre sa Ayungin Shoal noong ika-10 ng Disyembre ay isang lehitimong ehersisyo ng Pilipinas dahil ang tampok ay bahagi ng ating exclusive economic zone or EEZ at continental shelf.
Ang opisyal na pahayag ng DFA sa dalawang shelf.
Insidente na kinasasangkutan ng mga sasakyang pandagat ng China Coast Guard at sasakyang pandagat ng Pilipinas na nagtamo ng pagbomba ng water cannon sa Bajo de Masinloc, lalawigan ng Zambales noong December 9 at December 10 sa Ayungin Shoal para sa regular at lehitimong resupply mission. Sa kabila ng pag-angkin na ang China daw ay may hawak na hindi mapag-aalinlangan ng soberanya at may sovereign rights at jurisdiction sa Bajo de Masinloc kung saan ang 2012 standoff sa pagitan ng Coast Guard ng dalawang bansa ay humantong sa pagkapanalo ng Pilipinas noong 2016 Arbitral Tribunal. Ang shoal ay may 594 nautical miles mula sa Hainan Island ng China. Gayunpaman, ito ay matatagpuan 120 nautical miles mula sa isla ng Luzon at nasa loob ng EEZ ng Pilipinas batay sa 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea or UNCLOS. Ang Ayungin Shoal sa kabilang banda ay 105 nautical miles mula sa lalawigan ng Palawan At nasa loob din ng EEZ ng Pilipinas. Ang Ayungin ay 423.30 nautical miles mula sa Paracel Island ng China at 617.39 nautical miles mula sa mainland China. Sinabi pa rin ni Daza na ang kamakailang pagsalakay ng China ay labag sa international na batas, partikular na ang UNCLOS na nagtatakda ng legal na balangkas para sa pagtukoy ng mga karapatan at obligasyon sa karagatan. Ang pag-angkin ng China sa buong South China Sea, kabilang ang mga tampok sa loob ng EEZ ng Pilipinas, Vietnam, Brunei, Indonesia, Malaysia at Taiwan ay nagpapataas ng tensyon sa rehiyon at international kung saan hinihimok ito ng ilang bansa na sumunod sa mga international na batas at desisyon, kabilang ang 2016 Arbitral Tribunal ruling na iginawad sa Pilipinas.